Ito na yung tinutukoy ko. Ayan yan makukuha ang nilagay dito sa ilalim na kalsada. Eh, highway. Highway ang baba. Paano to? Anong gagawin kung kukunin na to? Itong bato lang ang nakasangga at pinatungan pa ng tipak na bato. Ito yung sign marker kung saan na ipaliwanag ko sa inyo sa unang video. May mga magandang marka, tatak. Di lang sa kanya at dito na-miss yung mga nagti-treasure hunting, hinukay dito sa ilalim. At dito tayo, kahit na masukal, susubukan natin i-explore tong ganitong klaseng marka dahil ang nakatingin yung pointer niya dito. Yung eye niya kay bale, titignan mo buo yung bato, dito siya nakatingin. So hanapin natin yung malalim na parte ng lupa o ganyan ba, forma klaseng bato at saka ito. Titignan natin. Wala namang dot na isinulat dito. Hindi pa naman natin nilapitan. Oh, ayan. May butas pala siya sa ilalim. Segundang butas. Kung sa iba nito, possible flashlight yung sinasabi, ito siya. Nasa sentro, ibinulsa. So pwede itong nakuna na siguro kay may segundang butas ilalim. Pero i-explore natin yung tunay na meaning niyan dito sa gilid. Mayroon pang dot, oh. Malalim.
Grabe. Nandiyan hinati yung bato. Tapos nilagay yung isang bato sa ilalim, hinati. At ipinatong tong malaking bato. Delikado makabar down. At saka nakapatag siya, oh. Parang hinukay ng sadya. Delikado pag maano, mga boss, dahil may mga sasakyang dumadaan sa baba. Laki ng bato. Grabe. Grabe sinadya. Wow. Heart. Tagilid na heart. Yung curve ng heart at doon yung puwit niya sa baba. At saka yan yung pointer to human face. Naka-point sa ilalim. So yung may malaking hinukay nila doon na may dot curve sa ilalim, ito siyang bato na to. Siguro sa iba nito ay susunugin, mano-manong tipakin, biyakin. Legit siya, mga boss. As human face, tignan niyo dito yung pattern niya, yung puzzle niya. Eye sa kabila, isang mata na maliit, malaking bibig na katawa, pointer na sa ilalim. Ito yung tinutumbok, ay yung mata na formang oblong kanina. Yun lang yung formang oblong at sa baba yung bilog. Ayan siya. Oblong na eye na sinasabi ko kanina at saka bibig na katawa. Yan lang siya, mga boss. Ito lang.
Ayan lang siya, mga boss. Yung oblong, yung tinuro ko sa ibabaw, at saka itong bilog. Ayan lang. Paano yan makukuha kung sa tingin natin ay malaking bato bar down? At kita niyo yung tinipak na sadya. Triangle na porma. Malaking bato nag triangle o nagtapok na bato na pinormang triangle. Ayun lang siya, tatlo. Ayan lang oh. Ilalim ng malaking bato. Meron pang hukay dito. Ayan lang siya, mga boss. At yung triangle, ito yung pinatungan ko, triangle. Malaki. Naka-slash. Babaan natin. Triangle. Wow, may dot pa. May dot pang tatlo. Kung ibase mo to human face, yung mata dalawa, to bibig, nakatingin dito sa malaking bato. Grabe. Inukay pa dito. Yung sinabi kong triangle, ito lang siya, mga boss. Ito lang yung triangle. Na pareho yung porma. Yung tulis niya dito naka ano sa gilid. Ayan, triangle. Grabe. Nasa gilid yung triangle, yung isang mata na oblong at saka bibig niya katawa. Ya sa bato na yan ilalim yung deposito. Paano yan kukunin? Dinig niyo yung sasakyan, dalawang highway yan. Dito sa ibabaw at doon. Possible gagawin yan. Pwede kang magharang dito ng mga malalaking kahoy. May kahoy namang isa. At saka iharang mo doon sa may niyog or magtalokto ka. Babagan nimo og dagkong kahoy. Tapos hininayon nimo siya buak. Mano-mano. Manual or drilling. Ayan na siya makuha. Kay kung i-chain block nimo, guyod padulong didto pwede. Kailangan nga 5 tons to 10 tons nga chain block. Tsaka nimo madala dito sa patag, ayan na siya makuha. Grabe nga trap. Wow. So, pag ko na amaze aning dato, tulo. Gibaliktad niya dinhi.
Grabe. Three dot pattern. Wow. Klaro kaayo human face na iyang naka-point, mga boss. Nakatanaw siya sa ubos. Grabe, legit.